Inaabot na ng ulan ang buhos namin. Ayan o. Tulda, tulda.
Baba na ninyo, baba na. Ano na magagawa niya?
At medyo makapal ang kalangitan. May bagyo pala. Ito po, Dolores. Oh. Yari ang pasma.
Ayan, ayan, wasak na yan.
Ang haba niyan, eh. Ilang meters na yan. Madiligan ng buhos. Hindi na kailangan magdilig at may ulan na. Kaso yung finish, wala na.
No, no, nauna pa yung dilig.
Oh. Nagbubuli pa, naabot na ng ulan. Hindi pa naayos sa trapal. Malakas na ang hangin. Paabutin mo naman ng ano, mamaya pa konti. Tila mo na, mag-overtime pa kami, kaibigan. Takbo! Ah, ah. Ganda pala si ano, si Santi pag tumakbo, oh. Baka eh.
Para mong gold.
Bakang.
Para mong gold tumakbo na.
Wala na, maitim ang kalangitan, mga kaibigan. Maitim na, maitim.